Nang namatay si Henry Ford noong 1947, hindi lang isang imperyo ang minana ng pamilya niya. Binuksan nila ang isang vault at nakakita sila ng kayamanan. Sa loob ng private reserves ng Ford Motor Company, may halos $700 million na cash na hindi nagalaw ng mga bangko o investors. Isa itong revelation na, honestly, nakagulat kahit sa business world. Nakapagtayo si Ford ng isa sa pinakamalaking industrial empires sa kasaysayan, at nagawa niya iyon ng hindi nanghiram ng kahit isang kusing. Habang ang ibang gumagawa ng sasakyan ay umaasa sa Wall Street, pinanatili ni Ford na pribado ang kanyang kumpanya, pinopondohan ang lahat internally, mula sa Model T assembly lines hanggang sa napakalaking River Rouge plant na naging puso ng American manufacturing. Tumanggi siyang mangutang, mag-issue ng stock, o isuko ang kontrol. Nag-alok ang mga bangko ng impluwensya. Mas gusto ni Ford ang kalayaan. Ang lohika niya ay simple pero radical. Kung may utang ka sa bangko na $100, problema mo yan. Kung may utang ka sa bangko na $100 milyong, problema na nila yan. Ayaw niya ng kahit alin sa dalawa. Pagdating ng 1920s, naging self-contained economic ecosystem ang Ford Motor Company. Nagme-melt ng sarili nitong bakal, gumagawa ng sarili nitong salamin, at gumagawa pa ng sarili nitong kuryente. Ang perang pumapasok mula sa bawat benta ng Model T ay hindi umaalis sa kumpanya. Pinopondohan nito ang susunod na imbensyon, ang susunod na planta, ang susunod na eksperimento. At nag-work ito. Nang dinurog ng Great Depression ang mga kakumpetensya na nalulunod sa utang, patuloy na umikot ang privately funded machine ni Ford. Kaya niyang pabagalin ang produksyon, bayaran ang mga manggagawa, at hintayin matapos ang bagyo, lahat ng walang tawag mula sa bangko. Kaya nang matuklasan ng mga tagapagmana niya ang daan-daang milyong cash na nakaselyo sa vault ng kumpanya, hindi ito kasakiman. Ito ang pinakahuling patunay ng obsession ni Ford sa control at ang pagsuway niya sa financial world na minsang kumutya sa kanya. Sa panahon na sumasayaw ang mga korporasyon sa tugtog ng Wall Street, sumunod si Ford sa sarili niyang ritmo, ang tunog ng pistons, progreso, at absolute independence. Hindi lang siya gumawa ng mga sasakyan, gumawa siya ng bagong uri ng kapangyarihan, isa na hindi nangangailangan ng permiso. Magtitiwala ka ba sa iyong instincts kaysa sa bawat banker sa Amerika? At magiging matapang ka ba para pondohan ang kinabukasan mula sa sarili mong bulsa?